Yo, what's up guys? Nandito kami sa ano ba guys? Sa Morong. Sino yung dalawang tropa ko? Ayan o. Magagaling mag-surfing to eh.
You know how it go. All sexy ladies.
We're dancing under the Talisay tree.
You got it, pump it up. Hi! Shout out! Hello, vlog!
<laughs> Hello vlog. Hello vlog. Welcome to my guys. Guys, kain muna tayo.
Sana all.
Hello everybody. Ano isda? <laughs> Ano isda yan?
Baby shark.
Baby shark? <laughs> Baby shark ba yan?
Oo.
Yo, what's up guys? Nandito kami sa ano ba guys? Sa Morong. Dito kami sa Nagbalayong Resort. Ganda ng mga alon dito guys oh. Napakalinis ng karagatan. So mamaya, hihiramin natin tong surfboard. Susubukan natin kung kaya natin sumakay dito. Oh no! Ang ganda ng dagat oh. Wow! Laki ng alon. Woo! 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 <laughs> Naglalakad-lakad tayo guys. Meron ako nasisilip doon sa unahan mga tao. Wow! Sarap ng dagat. Woo! Mainit guys. Nandito pala tayo guys sa Nagbalayong, Morong, Bataan. Ayan si Troy oh. Ayan natin si tropa natin oh.
Sana all.
Oh? Kaway, kaway! Sino yung dalawang tropa ko? Ayan oh. Magagaling mag-surfing to eh. Tara, lapitan natin guys. Interviewin natin kung taga saan tong mga to. Nauna pa sa akin dito eh. Sabi ko ako lang dito. Kaya mo walang katao-tao. Tapos nandito yung dalawa. Oh. Talagang nagpictorial ba talaga? Pang magazine yata to eh. Pang model-model daw sila eh. Oh. Oh. Tingnan mo. Oh. Ganda dito guys oh. Walang katao-tao. Ang lalaki ng alon. Maganda sa surfing talaga.
Boss, boss, taga saan kayo, boss?
Tayo lang kami.
Ah, dayo kayo? Walang katao-tao dito pero nandito kayo, no?
Para mga ano eh, bisita dito, kami lang lahat.
Ah, sa inyo pala to?
Hindi
Ah, ay sorry pala na nakapasok ako, hindi ako nagpaalam.
Bola lang yan.
Okay lang ba? Ah, shout out muna kayo, boss. Shout out niyo yung mga tropa niyo.
Shout out mga tropa ko dyan sa Antique.
Ah, sa Antique.
Oo.
Ah, sige, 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 sige. Anong ginagawa nitong tropa mo isa? Parang may... <laughs> Akala ko yung pawikan na inaano mo dyan. <laughs> Mukhang busy-busy. Mamaya ko na lang siya kausapin. Hello! Oh, come on, Nacho. Nacho! Nacho! Come! Nacho! Kasama pala namin si Nacho at saka si Ayos. Andito ka na naman, boss. Kanina kausap lang kita doon kanina.
Ah, ihaw na.
Ay, ihaw na?
Gutom ka na?
Ah, mamaya maya. Hindi pa nga nakakain yung nag-ihaw eh. Lalaki oh. Ano isda?
Naisip yun.
<laughs> Ano isda yan?
Baby shark.
Baby shark? <laughs> Baby shark ba yan?
Oo.
<laughs> At ayun pa siya nag-ano ng lechon. Oh, anong gagawin natin dyan, boss?
Yan.
Paksiw?
Paksiw na rin. Maganda tong paksiw.
Eh, lechon paksiw?
Yeah.
Ay, oo. So,
Baka may shout out ka, boss. Shout out mo mga tropa mo sa probinsya o sa
oh, shout out mo.
lugar ninyo.
Shout out nga pala sa mga barkada ko dun
Saan doon?
sa Antique.
Okay. Walang pangalan? Basta lahat sila?
Lahat lang barkada. Ang dami kasi nila eh.
Hi!
Hirap na.
Oo.
Shout out. Oh, Nacho, shout out ka naman sa anong lugar na Nacho?
Antique.
New Zealand.
Hindi, ha?
<laughs>
Antique.
Antique.
Ati.
Antique. Hello, Lola and Lolo.
Lola.
Hi! My
Roland Lola is
Ah.
family in, ano,
coming to this week.
Lola.
Cagayan de Oro.
Uh-huh.
I miss you.
Lola Mibi. Oh.
Oh. <laughs>
Si Nola. Where's Nola?
Lola, yun, yun.
Eh, meron tayong kakausapin dito.
Yeah.
Adi, una siya ko. Try.
Hello? How are you? Hi! <laughs> Ayan si Nola.
Hi! Shout out.
<laughs> Hello vlog. Hello vlog. Welcome to my guys. <laughs> Yeah.
We go, hot sexy lady.
We're dancing under the Talisay tree.
Wiggle and wine your body. Wiggle and wine, girl, you look sexy. Pretty girl, wiggle and wine your body. Wiggle and wine, girl, you look pretty. Wine your body. Wiggle sexy.
Hindi pa nakainom, lasing na. Hindi pa nakainom, lasing na. <laughs>
Wiggle and wine, girl, you look pretty.
Parang kagabi, pre, panglasing pre.
Kaon muna tayo, kaon.
You need money?
Kain muna tayo guys ha. Guys, kain muna tayo.
Yeah.
Hello everybody.
Hi. Hi.
Hi.
Hi.
Nola from New Zealand?
Switzerland.
Switzerland. And this one from England? Ah, okay.
Sexy lady.
Sexy lady. <laughs>
Yung sa amin yung ano lang yung
Wait, I show you. What? I show you how to do it.
Ah, oo. Oo.
Oh,
Wow.
Oh no!